Ko lang, no?
Ayan, nandito na kami sa aming kawayanan.
Ubus na. Iba na lahat.
Di, sa ano? Sa farm. Nandito kami sa farm.
Ayan, oh, ang ganda ng venue dito. Puro kawayan, malamig. Napaka-presko ng hangin. Ito yung sa kabilang bukid namin. Nagpakuha na tayo ng kawayan. Ganda, oh. Ayan yung ginawa kong kubo ni Boy Tingala. Yan po. Paganda. Kasama ko ang mga chikiting. Play na yan. Sarap dito. Ha. Presko ang hangin. Kahit tanghaling tapat. Presko. Ayan si Chanoy at si, si Sian. Si Pingping. Ito kami sa Tuktok. Cedric. Yung mga ulap dito sa amin, no? Parang ang lapit-lapit. Ayun, si Boy Tingala. Puputol na ng kawayan para sa aming ginagawang kubo. Yan. Hindi basta-basta magputol ng kawayan kasi maraming tinik. May tama ring pagputol, may tamang paghila ng kawayan. Mamaya ipapakita ko sa inyo. Shout out, Boy Tingala! Yan.
Dito kami mag-aalpas ng baka saka mga kambing kasi medyo ano dito, secure, hindi makakapinsala ng tanim.